Hello everybody! Welcome to my channel! Narito ako sa garden ng Tower Building. Tahimik dito ngayong Shabbat. Nasaan na kaya yung mga ibong puti dito? Nag-travel na naman sila kasi sobrang init. Ganun pala sila. Ayaw nilang sobrang init. Ayaw din nila ng lugar na sobrang lamig. Nag-travel na naman sila, iniwanan na naman nila ang mga pugad nila sa taas ng puno. Tingnan ko nga kung may tubig sa ilog. Tubig kasi ang buhay nila eh. Ah, walang patubig-tubig. May tubig na konti pero hindi sila dito mabubuhay. Wala lahat sila. Sama-sama silang umalis. Sama-sama silang umalis. Tahimik ang paligid ko ngayon dito sa tower. Dito tayo sa punong malaki. Sandal tayo. Pasandal nga. Wala bang makati dyan? Pahiga na rin. Ang laki ng puno. A tree, a tree, big tree. Kakaiba itong puno na to. Habang lumalaki siya, natatanggal yung balat niya. Kaya ang tawag ko sa kanya, white tree. White yung katawan niya. At favorite siyang tirahan ng mga ibong puti. Tapos, yung ipot ng ibong puti, puti din ang ipot. Ganda ng puno na to. Sana all may puno na ganito. Strong tree. Hmm? Meron din ganito dun sa park, sa likuran ng hotel. Pag pupunta po kayo ng Tayo, wala pong ibang pwedeng pagtambayan. Dumaan kayo sa may likod ng Tayo, hanapin niyo yung tower. Dun po kayo mag, dito po kayo magpahinga kung mamimili kayo sa, sa Tayo. May parapol po kasi ang Tayo. Worth of one hundred fifty above na resibo, isisend nyo sa group. Tapos malay nyo, mapasama kayo sa mapili, merong voucher na pananalunan. Diba? Tapos ang cute pa ng upuan. Sosyalan. Sosyalan ang pag-upo. Diba ang inday? Sosyalan ang upo. Para ako nang lalambot sa init. Hindi kaya ng mga ibong mabuhay sa sobrang init ng panahon. Babalik sila dito kapag, uh, tingin ko September, October. Then after the win, kapag winter time na, aalis ulit sila dito. Magta-travel sila sa ibang bansa, yung mga ibon na to.
Kakaiba yung mga ibong puti. Sa Pinas, makikita nyo sa rice field yung mga ibong puti na gano'n, yung mahabang tuka. Tapos, nagpapahinga sila sa likod ng mga tulad ng baka, kalabaw. Dito hindi. Meron silang punong puti na tinitirahan. Ang daming punong puti, oh. Punong puti yan. Yan, oh. Hindi pinutol ng tower ng may-ari ng compound na to. Pinalaki nila ng pinalaki. Ganda niya. Ano kayang pangalan ng puno na to? Ang kinis mo kahit hindi ka gumagamit ng likas papaya. Bumili ako ng likas papaya. Baka pumuti ako. Hindi rin pwede magpa-araw. Hmm. Anyway, nangangalay na ako. Kailangan ko nang umuwi. Shoutout kay Ay, nabili ko na yung iyong buldak. Buldak with cheese. Anong binili ko sa tayo? Siyempre yung kaldero ng Thailand. Kaldero ba to? Dito ko lang nilalagay yung lutong kanin. Gustuhan ko siya kasi pag naglagay ka dito ng pagkain, madali siyang balutan ng plastic. Tatakpan mo lang siya ng plastic. Pwede mong lagyan ng ulam sa loob, sinabawan. O, diba? Social. Kasi bakit may ganun? Sadya ba yun? O, diba? May ganyan na akong dalawa. Gusto ko lang bumili. Ay, nako. Sarap magpahinga. Sarap magpahinga sa hangin. Sa hangin. Ah, pwede ka pala dito matulog ay. Oh, hihiga ka, lagyan mo ng banig. Upo ka lang na ganyan, tapos higa ka. Para ka nagsasunbathing. Wow! Pag uwi ko, ang itim-itim ng damit ko. Joke. Ah, diba? Naka-short naman ako. Wish ko walang lumapit na manyak. Marami ditong ganyan. O, tingin muna tayo sa taas ng puno para tayo ma-relax. Diba? Ang sarap magpahinga kapag ang tunog ng paligid mo ay naririnig mo ang hangin sa pamamagitan ng mga galaw ng dahon ng puno. Relax na relax ka dito. Shabbath Shalom, Israel. Bahala na. Kailangan ko matulog ngayon. Nakikinig mo huni ng mga kalapating gubat. Ang kalapating gubat dito malapit sa tao. Sa atin sa Pinas, ang kalapating gubat sa gubat lang. Ibig sabihin, dati itong gubat. Ganda ng punong tingnan, no? Lalo na kapag ang dahon niya ay maliliit. Tapos humahangin, kumakalakalansing na parang barya ang tunog. Sarap! Wish ko walang mabaling sanga.
Okay, nasa na ba yung aking camera? <laughs> Ah, umikot na po. Umikot ng umikot. Ayan. Tulog ang inday. Sakit sa likod. Sarap iunat dito ang katawan, oh. Uh, pag uwi ko, ang dumi na ng damit ko. Hindi pa naman to. Yehak, tumaas yung palda. Naka-short naman ako. Bastos na hangin to. Limutin mo ako. Pilipinas, namimiss na kita. Ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Subukan kong bumisita sa Philippine Embassy. Mayroon akong itatanong. Mm, mapaglalong kinang ng tagumpay. Mabuti pa kayang maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang pagsamo mong pagtingin. Itago mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. To dream the impossible dream, to find the unbearable fall, to bear with unbearable sorrow, to dream the unreachable star. This is my quest, to follow the star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the love without question or fall, to be bearing too much and to have. May naglalakad. Naglalakad na tao sa aking ulunan. Lakad ng lalaki. Dumaan ka lang dyan. Babae pala siya. <laughs> Charot. Sarap iunat ang kamay.
Daming pugad. Yung mga anak nila nung nakaraan, ang bilis nila ha, nanganak yung mga ibon ng May. Tapos naglaglagan na sila dyan sa tubig, yung maliliit. Nawala lahat, dala nila lahat ang anak nila. Hindi sila yung ibon na iitlog ng iitlog. Meron silang schedule ng kanilang pangingitlog. May nangingitlog na sila. And then napisa din siya ng mga katapos sa ilang ano ng May. And then one month, malalaki na yung ibon. Aalis na naman sila dito sa lugar na to. Walang natira kahit isang ibon. Dala-dala nila. Lumipad sila lahat. Ang galing ng ibon na yun, ha? Mayaman na ibon yan, tingin ko, kasi binabudget nila yung panahon nila na may panahon para sa ma-, sa panggagawa ng anak. And then, yung stated nilang time, for example, April, April na pregnant yung ibon, mangingitlog sila ng May, hindi ma-, or mangingitlog sila ng April, for example, mapipisa yung itlog ng May, lalaki na yon isang buwan. And then June, nandiyan na sa baba yung mga ibon kasi hindi agad nakakalipad pat maliliit pa. Yun, pagpalo ng August, lahat sila naglipad na. Wala na ditong natira kahit isa. Wala silang iniwan na tao sa kanilang pugad. Kakaiba yung mga ibon na to. Like the birds, like the white birds over the tree, beautiful and white. Okay, bye-bye.